Aling Beng?
Tatakas sana si Mokang sa mansyon ngunit nahuli siya ni Ramon. Nakiusap si Mokang kay Ramon na payagan na siya nitong umalis. Ang sabi ni Ramon na hindi na siya makakatakas sa buhay niya. Pinapahanap na ni Chief Espinya sa kanyang mga tauhan si Tanggol sa buong Quiapo para pabalikin ito sa loob ng kulungan. Gayon pa man, bago bumalik si Tanggol sa loob ng kulungan, nakiusap siya kay Bubbles na kung pwede pupuntahan muna niya ang kanyang pamilya sa Quiapo para makita niya saglit ang kanyang lola Tinding. Ngunit nung nakita siya ng kanyang kapitbahay, binalaan siya nito na umalis na at baka makita pa siya ng kanyang ama. Nagtanong si Tanggol kung nasaan si Mokang. Sinabi naman ni Manong na nandoon na ito nakatira sa malaking mansyon sa Roxas. Kaya pagkatapos bisitahin ni Tanggol ang kanyang lola Tinding, nakiusap na naman siya kay Bubbles na pupuntahan muna niya ng saglit si Mokang. Natatakot naman si Bubbles at baka may makakita sa kanila doon at mananagot sila ng gusto ni Chief Espinas. Nangako naman si Tanggol na mag-iingat siya nito. Sa pagpasok ni Tanggol sa loob ng mansyon, sa hindi inasahan nagkita silang dalawa ni Olga. Sobrang nagulat si Tanggol kung bakit nandito si Beng or Olga sa mansyon ni Mokang. Pati rin si Olga nagulat nung nakita niya si Tanggol at sobrang natakot din siya nito na baka makita ito ni Ramon. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Batang Quiapo. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless everyone.